Bakit may maleta kayong dala? Alis kayo? Bakit? Ayaw niyo na dito? Saan kayo pupunta? Walang aalis sa bahay na to.
Huwag na tayong maglokohan, tanda. Paalisin mo kami? O ikaw ang paalisin ko dito sa mundo?
Sir, kailangan po ng tulong ni Sir Mayor Malaki. May mga manloloko pong pumasok sa bahay niya.
Kap, mga kailan nangyari to?
Ngayon-ngayon lang.
Ganun ba? Sige, gagawa natin ng police report.
Sir, pwede po bang pakibilisan? Kasi baka makatakas po yung mga manloloko sa bahay niya.
Sige, maghahanap ako ng makakasama kong investigador. Ha? Sige.
Bang boy.
Sige, ako naman bahala dito, ha.
Rain, nandito ako ngayon sa presinto. Na-report ko na sila Oliver.
Kuya, natatakot ako. Alam ko naman na hindi mo pababayaan si Sir Eduardo eh, pero masamang tao si Oliver. Baka madamay ka pa, ikaw ang balikan.
Rain, ba't mo ba iniisip yan? Nung tayo may kailangan ng tulong, si Sir Mayor ang unang dumamay sa atin. Tapos ngayon siya may kailangan ng tulong. Gusto mong iwan ko siya?
Kasi kuya, baka madamay ka pa eh.
Rain, bukod sa kaibigan ko si Sir Mayor, kapitan ako. Responsibilidad ko to. Hindi ko kukonsintihin ang mga manloloko na katulad ni Oliver at Aling Guada.
Sige kuya, pasensya ka na. Mag-iingat ka ha.
Oo, mag-iingat ako.
Alam namin na alam mo na ang lahat. Kaya huwag na tayo magtanga-tangahan dito, tanda! Dahil buking mo na kami.
Oliver, huminahon ka. Baka makalabit mo yan.
Magbayad kayo sa ginawa ninyo panluloko sa akin.
Sira ka ba? Ano sa tingin mo basta-basta na lang kami papayag?
Eduardo, paalisin mo na kami. Wala ka nang magagawa. Nangyari na ang lahat.
Hindi ako tanga para palampasin ang ginawa ninyong panluloko sa akin. Alam kong may kasabwat kayo para gawin ito. Sinong kasama niyo nagpaikot ng ulo ko? Sino?